Mabuhay, mga ka-anglers! Kumusta kayo, mga kaibigan? Ito na naman ang inyong paboritong YouTuber at kasama sa paghahanap buhay at libangan, handang magbahagi ng pinakasariwang pagsusuri para sa ating pangingisda. Ang ating pagtataya ay para sa linggo ng dalawampu't apat hanggang tatlumpu ng Nobyembre, taong dalawang libo dalawampu't lima. At maniwala kayo, mga kaibigan, hindi ito isang ordinaryong linggo. Base sa aking pagsusuri, may mga araw na para bang ayaw kumagat ng isda. Pero may mga araw din na tila fiesta sa ilalim ng tubig. Kaya tanong ko sa inyo, handa na ba kayong malaman kung kailan ang pinakamagandang araw para ihagis ang inyong mga pamingwit? Halina't samahan niyo ako at aalamin natin ang mga sikreto ng darating na linggo. Ngayon, pag-usapan natin ang mga isdang ating pupuntiryahin. Sa panahong ito, dalawa sa pinakasikat at masarap na target ay ang lapu-lapu at ang malakas na talakitok. Unahin natin ang hari ng mga bato, ang lapu-lapu. Sa darating na linggo, hanapin ninyo sila sa mga batuhan or malapit sa mga estruktura sa ilalim ng tubig, sa lalim na sampu hanggang dalawampung metro. Dahil sa paparating na mahinang pag-ulan sa kalagitnaan ng linggo, ang mga maliliit na isda ay maghahanap ng masisilungan at doon nag-aabang ang mga lapu-lapu. Ang pinakamabisang diskarte ay ang bottom fishing. Gumamit ng buhay na pain tulad ng maliliit na isda o hipon, o kaya naman ay sariwang hiwa ng pusit. Tandaan, pasensya ang susi sa lapu-lapu. Hayaan lang ang pain sa ilalim at hintayin ang malakas na paghila. Ngayon, para naman sa mga mahilig sa bakbakan, ang talakitok ang para sa inyo. Sila ay karaniwang matatagpuan sa mga mababaw na bahagi ng bahura o sa mga bunganga ng ilog kung saan malakas ang agos. Sa unang bahagi ng linggo, kung kailan mas kalmado ang panahon, subukan ang casting gamit ang mga poppers o stick baits sa ibabaw ng tubig. Ito ay siguradong magbibigay ng isang kapanapanabik na palabas. Sa pagbabago ng hangin sa kalagitnaan ng linggo, mas magiging epektibo ang paggamit ng metal jigs na mabilis na pinapatakbo sa kalagitnaan ng tubig. Laging tandaan, ang talakitok ay mabilis at malakas, kaya siguraduhing handa ang inyong mga braso at ang inyong gamit. Upang lubos nating maunawaan ang ating pagtataya, kailangan nating suriin ang mga kondisyon. Sa larangan ng panahon, ang linggong ito ay magiging pabago-bago. Inaasahan natin ang mga thunderstorms at pag-ulan simula Lunes hanggang Miyerkules na may tsansang umabot sa pitumpu't limang porsyento.
Ang temperatura ng hangin ay maglalaro sa pagitan ng dalawampu't lima hanggang dalawampu't siyam na antas Celsius. Ang ganitong uri ng panahon ay maaaring maging senyales ng pagiging aktibo ng ilang uri ng isda, ngunit maaari ring maging dahilan ng kanilang pagtatago. Ang temperatura ng tubig sa Pilipinas sa buwan ng Nobyembre ay karaniwang nasa dalawampu't walo hanggang dalawampu't siyam na antas Celsius, na perpekto para sa ating mga isda. Ito ay nagpapanatili sa kanilang metabolismo na mataas at sa kanilang patuloy na paghahanap ng pagkain. Pagdating naman sa buwan, magsisimula tayo sa isang waxing crescent na buwan pagkatapos ng new moon noong ikadalawampu ng Nobyembre. Marami ang naniniwala na ang mga araw pagkatapos ng new moon ay nagdudulot ng magandang kagat dahil sa papalakas na impluwensya ng tides. Sa pangkalahatan, ang aktibidad ng isda ay magiging katamtaman na may mga araw ng biglaang pagbuti. Ang Nobyembre ay isang transisyonal na buwan kung saan nagsisimula ang hanging amihan. Kaya asahan natin ang ilang pagbabago. At narito na ang pinakahihintay ng lahat, ang ating araw-araw na pagtataya. Tandaan, ito ay gabay lamang at ang pinakamahalaga ay ang inyong sariling karanasan at pag-obserba. Magsimula tayo. Sa Lunes, ikadalawamput apat ng Nobyembre, asahan ang mga thunderstorms na may pitumpu't limang porsyentong tsansa ng pag-ulan. Ang kagat ay magiging katamtaman. Ang pag-ulan ay maaaring mag-trigger sa mga isda na maging mas aktibo, ngunit ang thunderstorms ay maaaring maging mapanganib, kaya mag-ingat. Sa Martes, ikadalawamput lima ng Nobyembre, magpapatuloy ang mga pag-ulan at thunderstorms. Bibigyan ko ito ng mahinang kagat. Ang tuloy-tuloy na pag-ulan ay maaaring magdulot ng paglabo ng tubig na magpapahirap sa mga isda na makahanap ng pain. Sa Miyerkules, ikadalawamput anim ng Nobyembre, mayroon pa ring thunderstorms, ngunit may posibilidad na humina na ito. Ang kagat ay magiging katamtaman hanggang sa mabuti. Ito ang araw ng pagbabago, kaya maging handa sa biglaang pagbuti ng kagat, lalo na kapag tumila ang ulan. Sa Huwebes, ikadalawamput pito ng Nobyembre, inaasahan ang mahinang pag-ulan na may dalawampung porsyentong tsansa lamang. Ito na ang araw, bibigyan ko ito ng napakahusay na kagat. Ang pagbuti ng panahon at ang papalapit na first quarter moon ay magandang kombinasyon. Magandang pagkakataon ito para sa topwater fishing.
Sa Biyernes, ikadalawamput walo ng Nobyembre, ang araw ng first quarter moon, babalik ang mahinang pag-ulan na may apatnapu't limang porsyentong tsansa. Ang kagat ay magiging mabuti. Ang malakas na tidal movement ay magpapatuloy na magandang senyales. Sa Sabado, ikadalawampu't siyam ng Nobyembre, may mahinang pag-ulan pa rin sa umaga na susundan ng bahagyang maulap na kalangitan. Ang kagat ay mabuti pa rin, lalo na sa umaga. At sa Linggo, ikatatlumpu ng Nobyembre, babalik ang mahinang pag-ulan. Ang kagat ay babalik sa pagiging katamtaman. Isang magandang araw para mag-relax at subukan ang bottom fishing. Hanggang dito na lang muna, mga ka-anglers. Sana'y makatulong ang pagsusuring ito sa inyong pagpaplano. Laging tandaan, ang pinakamagandang oras para mangisda ay kung kailan ka pwede. Naway makahuli kayo ng marami at laging unahin ang kaligtasan. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated. At syempre, mag-iwan ng komento sa ibaba. Ano ang inyong mga plano para sa darating na linggo? Anong isda ang inyong target? Ibahagi ninyo ang inyong mga karanasan. Hanggang sa muli, ito ang inyong kaibigang mangingisda na nagsasabing mahigpit na kapit at matalim na kawit.